Sa number three, Manokan Country sa Reclamation Area sa Bacolod ang amat-amat na nga ginakudalan. May mga tenants naman nga nagsugod na sa pagplastar sa Father Ferrero Street. Yari ang report. Dungan sa amat-amat nga pagpangudal sa S M Prime Holdings Incorporated ang pagpanghimos man sa pila ka mga tenant sa Manokan Country kaina sang aga. Ang Nena's Rose Chicken Inasal, pila lang sa mga nagpabutyag sang pagpasalamat sa ilang mga customers pinaagi sa social media. Matapos ang malawig nga tinuig nga ila pag-operate dungan sa ila pagbiya sa Manokan. Ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga sa Biyernes, pasirad-an sa S M P H I ang daan nga Manokan agud masuguran nila ang development project.
Starting twenty-one, uh, masaylo na sila sa may kwan, temporary Manokan site. Then ma-start kita sa board up.
Pila sa mga tenants ang nakasugod na plastar sa ilang mga sulugbahan sa mga tents sa Father Ferrero Street nga sarang nila magamit bilang extension sa ilang mga baligyaan sa temporaryo nga Manokan sa parking area sang mall. Ginapatuman na sa Bacolod Traffic Authority Office ang road closure para sa pag-operate sa mga tenants sa mga tents.
As well, eh, kung may demolition na ginata mag-start ang demolition, di dapat may closure na gid.
Samtang may pila na ka mga tenants ang nagpadulong sa Bacolod City Government Center humalin kahapon. Ini agod mapakambyuhan ang mga na-claim nga mga food vouchers. Si Mayor Albee Benitez ang personal nga nagpondo sang kapin six hundred mil pesos nga mga food vouchers agod nga mabuligan ang mga tenants sang Manokan dungan sa ila pagsaylo sa temporaryo nga baligyaan sa mall.